Nagbukas ang wedding fair sa La Trinidad Municipal Gym kung saan tampok ang iba't ibang negosyo sa paghahanda para sa seremonya ng kasal noong Sabado, September 28. Ang layon ng programa na ito ay matulungan ang mga negosyo na makahanap ng kanilang mga kliyente at para sa mga nais na magpakasal na makahanap ng negosyo na kayang isakatuparan ang kanilang dream wedding. Iba't ibang uri ng wedding gown ang natampok sa fair na ito. Meron ng mga karaniwan na kulay puting gown at may mga inspired sa mas tradisyonal na kasuotan. Naghanda rin sila ng sample ng mga venue designs. Kasama din sa exhibit ang mga disenyo ng wedding cake at pati rin ang kakaibang centerpiece na gawa sa mga gulay. Meron ding mga nag-offer ng wedding management, party favors at iba pa. Kaya naman, tiyak na makakakuha ng inspirasyon ang mga kalahok nitong wedding fair. Ang wedding fair ay nagtapos ng linggo ng September 29. At yan ang kaganapan sa La Trinidad Municipal Gym. Ito si Janine Laureta para sa Herald Express Balita.